Uh, pahinga pa lang tayo, ayan. Tatalok tayo ng danawan. Tulong ko ay si Mama. Ayan si Mama. Tapos, ayun doon, si Papa at si Tatay nga. Sila nagaganit. Ngayon, nagtatalok naman kami ni Mama. Ayan. Actually, kadarating ko lang kanina, nakakadalawang sundo pa lang ako. Sila natapos na nila yung dalawang sagip. Busy-busy ang pungay nyo. Flex ko lamang. Ayan. Mahirap. Yan ay totoong nangyayari. Pahinga na tayong kaunti. Tubig pa. Kailangan ng tubig. So, ayun. Panood lang kayo ha. Ayan. Mga real life nangyayari. Mga real life ang nangyayari dito sa atin yan. Walang halong kap, ano yan. Kabutugan. <laughs> Okay, peace out.